Yan guys. Pakita ko sa inyo ang paikot ng aming bilya. Ayan. Ayan o. Ito guys ay ang aming campo dito sa ano, Riyadh ng Saudi Technical ang aming company. Medyo ano lang, maliliit lang mga cabin, mga kwarto. Ayan, kaya medyo ayan, makikita nyo guys, yung mga air cooler yan, mga ano, yung desert cooler ang ginagamit, hindi yung A C. Yan o. Yan. Ayan guys, ngayon ay araw ng Friday, medyo malamig dito sa labas. Kaya ganito ang ano, lumalabo, gawa ng ano, ng hamog. Medyo mahamog na dito. Nandito lang yung signal ko guys, nakikiconnect lang ako sa wifi dito. Ayan. Medyo mahina ang signal dito pag nasa aming kwarto, kaya ako'y lumalabas na lang. Ayan. Makikita nyo guys. Ito, dito malakas ang signal ko sa lugar na to. May mga ginagawa pa ditong mga cabin. Hindi pa tapos. Ayan guys. Ayan. Ang aming ano. Ayan, ginagawa pa lang yan. Ito guys, ginagawa pa lang to. May mga nakasampay pang <laughs> mga damit na ibang lahi. May mga damit na ibang lahi yan guys. Hmm, ayan. May mga tinda-tinda rin dito guys. Ayan oh. Maganda mamasyal dito. Tingin-tingin tayo, may nagtitinda rin dito ng damit sa loob ng ano, ng aming kampo. May nagtitinda-tinda parang ukay-ukay ba, pero brand new.
Double X L.
Ayan oh. May mga bago oh.
How are you?
Oh, ayun. Mga jadid, jadid. Hmm. Bili na kayo, bili na kayo. Mura lang.
Yes.
Kalam, sil, sil.
Yes. No problem. এটা তো ফাতলা দি
Kit na ada, pantalon. Ah.
আধা হাজার কামসা তালা দিন কামসা তালা দিন আধা only Isrin twenty this one this one twenty five this another thirty.
Ha? Sampai talatin. Uh-huh. Kulo bast, kulo sagir ada? Sagir?
Yes yes yes.
Ah, ano maib ka sagir?
No, full no. This is open.
Sagir ah.
Downside open. This open.
Ah, koy sada. Kam kam real, twenty real?
Only twenty real, twenty real. Yes. Available size.
Baden, baden. Next, next, Friday, next, next, E J.
Yes. Next uh, Thursday.
Baden, bid, kus.
Yes, no problem.
Hmm. Yan, bibili ako ng pantalon guys sa susunod na Friday pag ano. Kasi mahaba pa, papuputulan ko pa.
You need this anything? Go to my house, okay?
Ah, na house na. Ah, mapi kater sama na na iba.
Yes.
Ayun guys, meron pa dito sa kabila.
Ayan oh, may nagtitinda pa, nagtitiklop na siya kasi gabi na. Ina-impake niya na. Gabi na kasi. Mga jacket, yan, may mga jacket ayun oh. Mga pantalon. Kulugar tirada. Ayan oh. Tinda-tinda yan. Mga damit ng mga Bangladesh, ayan oh. Polo. Ayan. Tingin-tingin lang ako guys. Yun ay di pumapasok dito pag ano. Tuwing Friday, nagtitinda sila dito sa aming kampo. Ng mga damit, mga mga bonnet, medyas, ayan yung mga tinitinda nila. Kasi may mga bumibili rin dito, mga ibang lahi. Ayun guys, pinakita ko lang sa inyo yung aming kampo. Wala kasi akong magagawa pa. Kaya pinakita ko muna sa inyo. Yan o. Yan yung mga ginagamit na lang aircon ganito. May, para lumamig sa loob pag tag-init, nagagamit yan para parang parang aircon din siya. Ang lamig niya, mas malamig pa sa aircon pag talagang ano, nasa kondisyon yung mga makina niyan. Ayan, thank you for watching guys. Pinakita ko lang sa inyo yung aming kampo kung anong itsura. Ayan. Bye bye guys, bye bye.